Paano mag-build ng multiple sources of income, OFW at Pinoy Tips? Kung umaasa ka lang sa iisang source of income ngayon, delikado ka. Isang sakit, isang emergency, isang tanggalan ng trabaho, pwedeng maubos agad ang kinikita mo. Kaya ngayong video, pag-uusapan natin ang pinakamahalagang konsepto sa pera. Build multiple income streams. Hindi ito fancy words lang. Ito ang sikreto ng mga mayayaman, mga negosyante, at mga taong may financial freedom. Kung gusto mong makalaya sa paycheck to paycheck life, makinig ka hanggang dulo. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang money mindset tips dito sa Ginhawa Pinoy. Bakit delikado ang isang income stream? Imagine, kumikita ka ng 20,000 piso o 30,000 piso kada buwan. Kung mawala ang trabaho mo bukas, paano ka? Ano mangyayari sa pamilya mo? Ito ang dahilan kung bakit kailangan ng multiple income streams. Hindi para magyabang, kundi para may safety net ka. Para hindi ka umaasa sa iisang boss o sa iisang sahod. Ano ang multiple income streams? Simple lang, ito ang pagkakaroon ng iba't ibang pagkakakitaan bukod sa main job mo. Pwede itong active income, kung saan may effort ka, gaya ng freelancing, sideline business, o part-time work. Pwede ring passive income, gaya ng investment, rental property, dividends, o digital products na kumikita kahit natutulog ka. Ang goal, kahit mawala ang isa, tuloy-tuloy pa rin ang cash flow. Mga halimbawa ng income streams para sa Pinoy at OFW. Una, freelancing. Maraming skills ang pwedeng pagkakitaan online: graphic design, writing, virtual assistant, tutoring, at iba pa. Pangalawa, side business. Pwede kang magsimula ng maliit, food selling, online shop, ukay-ukay, o buy and sell. Pangatlo, investments. Kung marunong ka, pwede kang mag-stock market, mutual funds, o kahit mag-ipon sa cooperative na may tubo. Pang-apat, content creation. Oo, tulad nito, faceless YouTube, blogging, or TikTok, pwedeng magsimula ng walang puhunan. At panglima, OFW remittance strategy. Kung OFW ka, huwag lahat ipasa bilang remittance. Gumawa ka ng portion para sa maliit na negosyo sa Pinas o dagdag savings.
Remember, hindi kailangan biglaan. Isa-isa lang. Build little by little hanggang maging multiple. The mindset. Ang sikreto. Hindi lang pera, kundi mindset. Kung ang mindset mo ay isang trabaho sapat na, mahihirapan kang umasenso. Pero kung mindset mo ay lagi akong nagbubuo ng bago at extra, unstoppable ka. Disiplina at consistency ang puhunan dito. Kung hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa iisang sahod, ngayon ang panahon para magbago. Simulan mong magtanong, ano ang kaya kong pagkakitaan bukod dito? Anong skill ang pwede kong i-develop? Anong maliit na business ang pwede kong simulan? Stop scrolling, stop complaining. Start building. Build multiple income streams. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, i-like at i-share mo para mas marami pang Pinoy ang matuto. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Ginhawa Pinoy. Dahil dito, tinutulungan kitang mag-grow sa motivation at money mindset. Always remember, one income is never enough. Kung gusto mong maabot ang financial freedom, ang secret ay hindi overtime, hindi double job lang, kundi multiple income streams. Start today. Build your streams. Build your freedom.